Hello everyone! Kung bago ka pa lang sa channel ko, ako nga pala si Shy Morena, Ilocanong Morena. Shout out sa mga Ilocano at Ilocana out there at sa mga katulad kong mga OFW. So ngayon ay gagawa po ako ng content kung paano pumasa sa Hong Kong interview. So ito na nga, sisimulan natin para hindi ka mainip. Let's go! So ngayon magbibigay ako ng tips kung paano nga ba pumasa sa Hong Kong interview base sa aking karanasan nung ako ay nag-a-apply pa lamang. So ang una, si broker ng agency muna ang mag-interview at tatawag sa inyo bago ang employer. Kung selected ka na, i-appointment ka ni broker or ng agency kung kailan ka ma-interview ng employer or si employer ang magsasabi kung anong oras ka ma-interview. Dapat maging handa ka sa pagsabak ng interview, hindi yung basta.